Reaksyon ni Dennis Padilla sa relasyon ng kanyang anak na si Julia Barretto at Gerald Anderson. Hiningan ng reaksyon si Dennis Padilla tungkol sa matibay na relasyon ng magkasintahang sina Julia Barretto at Gerald Anderson. Si Julia ay anak ni Dennis sa ex-wife niyang si Marjorie Barretto. Noong March twenty twenty-three, idineklara ni Gerald na nakikita na niya kay Julia ang babaeng gusto nitong pakasalan pagdating ng tamang panahon. Kasabay nito, may kumalat na usap-usapan sa social media na baka lihim ng kasal ang dalawa at hindi lang nila ipinapaalam ang totoong estado ng kanilang relasyon sa publiko. Pero pinabulaanan nina Julia at Gerald ang balitang iyon. Sabi pa ni Julia sa panayam ng P E P dot P H noong September twenty twenty-three, hindi sila nagmamadali ni Gerald pagdating sa pagpapakasal. Sang-ayon naman si Dennis dito. Huwag na muna, okay yung mag-boyfriend muna, sabi ng aktor. Nakapanayam si Dennis sa presscon ng pelikulang Magic Hurts, na ginanap sa Luxent Hotel sa Quezon City, noong February twenty-four, twenty twenty-four. Patuloy ni Dennis, saka sa mga women naman ngayon, hindi naman nag-aasawa agad. Nung araw, nung panahon namin, pag twenty-five years old ka na at wala ka pang asawa, ang tanda mo na, wala ka pang asawa. Ngayon iba, thirty, thirty-one, ready na ba siya magkaapo kung sakali? Sagot ni Dennis, gusto ko. Tagal ko nang naghihintay. Ang dami kong anak na pwede nang magkaanak, ayaw pa nila. Sa kaso ng anak niyang si Julia, dagdag ni Dennis, kay Julia, okay. Hindi ko sinabing huwag mag-anak, huwag muna magpakasal. Desisyon daw ng couple kung paano patatakbuhin ang relasyon ng mga ito. Sa kabilang banda, maraming napapabalitang celebrity couples ang naghihiwalay nitong unang pasok ng twenty twenty-four. Natanong si Dennis kung nakaramdam siya ng takot kung sa huli ay hindi magkatuluyan sina Julia at Gerald. Puna kasi ng ibang netizens, baka raw mag-ghost si Julia ni Gerald gaya ng ibinibintang na ginawa umano noon ng kapamilya aktor sa ex-girlfriend na si Bea Alonzo. No, hindi mo naman kasi pwede yung i-generalize, pagtatanggol naman ni Dennis kay Gerald. Sabi pa ni Dennis, di porket nagawa mo nung una, magagawa mo ng pangalawa, hindi naman. Ano yan, eh, case-to-case basis. Hindi siya pattern. Naniniwala si Dennis na seryoso si Gerald sa kanyang anak na si Julia. After all these years, napatunayan niya na mahal niya ang anak ko. Nakikita ko mahal niya ang anak ko, kaya okay sa akin yun, saad ni Dennis. July twenty nineteen nang maghiwalay sina Gerald at Bea. Nadawit sa isyu si Julia dahil noong panahong iyon ay nauugnay ito kay Gerald. Sa ulat ng P E P dot P H noong July twenty-three, twenty nineteen, isang source ang nagpaabot sa cabinet files ng impormasyong kinausap ni Dennis si Gerald sa telepono dahil sa tindi ng batikos na inabot ni Julia noon.
Ayon sa source, nilinaw ni Gerald kay Dennis na hiwalay na sila ni Bea at saka kinumpirma ni Gerald na nanliligaw ito kay Julia. July twenty-six, twenty nineteen nang ihayag ni Bea sa A B S C B N News na wala silang formal breakup ni Gerald at bigla na lang daw siya nitong hindi kinausap. Nagtrend ang isyu ng tawaging ghosting umano ang ginawa ni Gerald kay Bea. Noong March twenty twenty-one o eighteen months matapos ang controversial breakup nina Gerald at Bea, nanindigan si Gerald na hindi niya ginost si Bea. Ilang buwan na raw na on the rocks ang relasyon nila noon at makailang beses na raw nilang pinag-usapan ang kanilang problema. Balik sa present interview ni Dennis, aminado ang veteranong comedian na minsan lang niya nakausap si Gerald. Aniya, the last time na nakausap ko siya, sa telepono pa. Kayo, anong masasabi niyo sa reaksyon ni Dennis Padilla sa relasyon nina Julia Barretto at Gerald Anderson? Comment niyo lang sa ibaba at atin yang pag-uusapan. Maraming salamat po at God bless.